Tara at pag-usapan natin ang inis at galit ni Xian nang hindi ito papasukin sa binyagan sa pamangkin ni Kimmy kahit na sobrang nagsorry na siya sa mga nangyari. Nitong nakaraan nga ay nag-post sa I G si Kimmy na tungkol sa binyagan ng pamangkin niya.
Welcome to Cromsey Story.
Sobrang natuwa siya dahil ang cute ng bata at naglaan talaga siya ng oras para dito. At gusto nga niya diyang tumayong pangalawang magulang sa kanyang pamangkin. Nagulat ang mga ninong at ninang nang may bisitang hindi imbitado na ito ay si Xian at hindi nga ito pinapasok ng guard. Kaya si Kimmy ay nawala na sa mood. Sabi ng fans na si Ayam Sansawi, laos na kasi. Si Kimmy lang nagpasikat sa kanya. Kaya laos na ngayon. Tapos na yan, napapapansin na naman. Sabi naman ni Aling Magpantay, di ba tumigil na ito? Huwag ka ng epal. Masaya na si Kim sa piling ni Paulo. Sabi naman ni Merlin Alvarez, karma na yan si Xian. Pangit, hindi pa niya pinapalitan si Kim. Sikat pa siya ngayon. Tap, tingnan niyo sila Pao ngayon, di ba? Namamayagpag sa ere. Sabi naman ni Emma Mesa, manahimik na lang kayo at mag-move on. Huwag na magpapansin para mapag-usapan pang muli ang natapos na usapin. Both parties have their own partner. So what we have for to open such topic again? Sabi naman ni Tessie Ali din, tumigil na kayo, baka masira ang ulo nyo. Wala bang ibang kwento? Panay inggit nyo sa KimPau. Gumagawa na naman kayo ng sariling kwento. Walang epic. Yan, happy kami sa supporters ng KimPau. O lol. Sabi naman na Carilino Ahedo, happy na si Kim ngayon. Itigil na ang Kim Xian na pag-usapan. Huwag na rin i-post ang mga larawan nila. Mabuhay ang KimPau. Si Pau ay gumagawa na lang ng paraan para makahingi ng patawad. Kaso sobrang laki na nagawa niyang kasalanan ni Kimmy. Yan lang ang chika. At mag-like, share, and subscribe. Thank you.